Inyo na yung sinampay dahil na high blood na <laughs> si mama mo. Heart, dali na.
Bilisan nyo na, dali na.
Kaya mag-ayos pa tayo ng ano, ayusin pa natin tong TV, oh.
Kunin mo yung martilyo doon, hiram mo yung martilyo doon.
Hiramin mo martilyo kaya, pati yung screwdriver na hiramin mo kay lolo mo. Na na.
Hindi naman nandiyan pa nga eh.
Wala dyan, isa yon. Yung malaki yan eh. Yung isa, yung maliit, yung martilyo.
Ano mo yan, dali na.
Ando kay lolo mo nakita ko. Yeah.
Ano, ayaw na mamanin yan eh.
<laughs> Naka-video ka, naka-video ka. <laughs> Naka-video ka, naka-video ka. Naka-video ka, reklamo ka pa.
Sumali ako dito mo. Sa mga ano, ganyan oh.
Nilabang ko nakarang araw yan. Ang dami. Tuyo na yan. Tara na, tara na. Liya, kunin mo na.
Ano mo muna doon martilyo, ikaw na mag-ano doon, singi ng tape doon. Sige doon, sige, ano.
Yung kulay violet.
Hindi, yung ano.
Ayaw.
<clears throat> Kunin ko yung ano, martilyo sa kabila. Sipag nitong anak ko, ayaw. Ako na lang daw sabi ni Mrs. <laughs> Say hi. Hi. Kunin yung bike ko. Meron ba kayo plywood na eh?
Ha?
Plywood?
Wala ata.
Kasi ayusin ko yung ano ron.
Tinapay pa. Pasok mo doon?
Ito pala guys, oh. Yan. Pwede na to. Kaya lang sira. Pero hatiin ko na lang. Late ko sa bahay.
Ito, may pipili doon. Ay, nako.
Maganda ng TV yan.
Ha?
Kasi nanay.
Nanay!
Oo.
Oo. Na, bagong ligo ka.
Kaya yung tornilyo. Wala. Ba't magkaiba to? Ay, sus! Pinili mo magkaiba, oh.
Wala isa, maliit isa.
Ay, naku naman. Pala engot. Kala ko si George, Mrs. <laughs> Kala ko mali binili niya, yung pala. <laughs> Mali lang pala nilagay ko, yung pala ganyan. Yan, disukat na. Oh. Ah. Kasukat ko kasi ganyan eh. Oh. Kaya ako pala engot. <laughs> Sorry naman.
Ah, ito. Ano muna ito?
Ayan.
Ano?
Ayaw ko, TV.
Tumama rin. <laughs>
Oo nga, buksan na natin TV.
Okay na. Okay na.
Kaya mag-ano ka nga.
Ano. Ito yung pakuin guys kasi matigas. Bago natin i-screw. Bigyan mo si kuya mo. Ah. <laughs> Okay na. Yan, video na kami.
Mali ka pala pag-straw.
Nice.
Dapat pala dito, oh. Yun, oh, patusok.
Yung kilikili, kilikili.
Maputi yung kilikili ko.
Yung kilikili. Hoy!
Parang ang liit naman ito.
Dito! Ano ba yan?
Ha?
Eh, hirap mag ano. Teka lang, teka lang.
Ayan.
Dat ganito lagay ng ano ma. Libro. Kaya ano.
Ba't ayaw mo idikit? Idikit doon.
Paano madikit? Sinadya ko yan.
Tama na.
Ayusin mo. Yan.
Yan na.
Dali na.
Yan. Huwag mo lang kasi kabitan ko yan eh. Kuha mo ng kahoy. Kuha mo lang. Kuha mo kahoy.
Bisan mo.
Nakalating di pala.
Saan?
1, 2, 3.
Oh, alam mo.
Bawo, bawo, kilikili.
Bango yan.
Dito lang kasi ano. First drawing ni Elijah, ito po yun, oh. Ito po yung first drawing niya. Ayan, oh. Ito po yung first drawing niya. Oh, di ba? Yan ang first drawing niya. Sino daw to? Ako. Sino to? Sino to, nak? Elijah, sino to? Elijah! Elijah, sino to? Uy! Sino to? Wait lang, sino to? Sino yan?
Sabay na rin si Renzo.
Nagkaroon ng grounded yung ano, TV.
Ha?
Ate,
Try ko buksan to, baka mamaya mayroong ano lang nakagat. Ba? Oh. Walang tiwala sa inyo yung anak ko. <laughs> Walang tiwala, oh. Oh, kung gusto niyo magpasira ng appliances, kontakin niyo lang ako.
Joy Marsha, kontakin mo si ano, Spirit.
<laughs>
Kung gusto mo masira lalo si
Try ko lang, try ko lang. Okay, natapos na. Tapos na yung ginawa ko. Ba? Next, ito naman gagawin ko.
Hoy!
Ingay naman. Ayan, lalagyan niya raw ng ano, mga pulbo. Kaya gawin natin. Pinagsilosan mo yan.
Paano mukha nito, oh.
Muna to ano? Para magawa na to. Uy. Ayaw pa. Ito rin ka pa. Guys, ang finished product ko yan, oh. Ba? Yarn lang yan, pati kahoy. Lagyan na lang ng mga pulbo-pulbo daw. Misis. Kasi, sasalamin siya, ayan, oh. Yung babae na yan. Ah. <laughs> Hihi, oy, tignan mo. Tapos na. Oh.
Ah, okay na. Hindi na yan, maano?
Galing, di ba? Hindi na yan, tiba yan, oh. Kahit pumatong ka pa dyan. <laughs> Guys, dito lang yung video namin. Don't forget to subscribe, follow, ha? Maawa na kayo. Ang puta naman, oh. Sige na! Maawa na kayo, follow na kayo. <laughs> Finished product. Gawa mo para rito ng isa. Nagustuhan ni Mrs. eh. Kaya magkakat pa tayo ng isang kahoy.